Alright. Uh, so may dali, dali sir. So ako gali si Adolphus Pueda, uh, may estudyante kita from Pontevedra, Capiz. Capiz, no?
Oo, Capiz.
Capiz, ano nga barangay?
Olongahog.
Olongahog, Capiz. O, sorry ka diyaw. Ano yung mga kuan?
Ma ma makuha ko the certification.
Tisda, hindi tisda. Ma, di ba ma-apply ka L T O?
Ay, hindi. Oo, L T O.
Di ano na ya, code three. Kuhaon mo, restriction code three.
Code. Oo, code. Oryx code.
Ha?
Oo.
Okay, so hindi maka pwede ka, no, kung hindi ka magi sa aton nga P D C. Ha?
Oo.
O, ti sige, are. Pila ka na katuig nga driver?
twenty-five.
Book, twenty-five years.
Ah, kwan, five years, five years pa lang.
five years ka na nga driver?
Oo.
O, sige, ano, professional license ka?
Oo.
Ito, ito na rin, sulod na rin. Dali. Ito. So, mo na ha. Amo na itong kambya.
Mm.
Amo na manibela.
Mm.
So, before ka mag-drive, anong ginaobra mo? Antes ka magmaneho, ano gina-check mo sa salakyan mo? Antes ka mag-drive, ano gina-check mo? Siyempre, dapat dala mo yung lisensya, kag O R C R.
Oo, lisensya.
Ano pag gina-check mo sa salakyan?
Oo. Before magdalagan, sir.
Oh, before magdalagan.
Malantaw ko na yung mga site eh. Tubig, kag tubig, tubig, radiator, brake,
Mga safety ya, very good. Ano pa gid? Tubig ya sa radiator. Ano pa gid? Brake. Anong gina-check sa brake? Brake fluid.
fluid, oh, brake fluid.
Ah, brake fluid kag ano pa gid? Ang safety amo na to, ang engine oil ha.
Ang oh, sir, engine oil.
Okay, pagkatapos ang ano pa? Guma mo.
Goma.
Basi kupos ha.
Oo.
Check mo ilang guma mo ha.
Mm.
O, sikag yung mga fuel, gasolina.
Okay, okay.
O, sige. Tapos, antes na maglagan, ma-warm up ka gid, ha? Hindi ka na magdiretso lagan, i-warm up mo na yung makina.
Mm.
O, sige, start.
Mm.
Hmm. Antes ka, antes ka mag-start, always check mo kung naka-neutral, no?
Check sa
Check ka na, be, kambya na, pamatyagin, na, very good. O, tapos clutch, antes ka magkuan, clutch, maglubag ka yabi.
clutch. Oo.
Ah, sige, yabi. Okay, very good. Ah, ah. Tapos, i-check mo yung mga lights, ha? Yung mga suga, i-check yung mga suga din.
Nice.
Check be, din. O, i-check kung gasiga. O, signal na niya. O, at least mapamilyar mo, ha.
No.
Din mo wiper. Wiper, wiper na. O, balik sa dalom. O, tapos imo hazard light din. Hazard, hazard light. Uy, na mo ginakuyatan. Tapos seatbelt ka.
Oo.
Mm, seatbelt. Good. Oh, na. Ako gali si Adolphus, ang ilang uh, driving instructor diri sa Adolphus Driving School. So may taga Capiz na naman kita nga estudyante. So suki kita sa mga taga Roxas City, Capiz, Pontevedra.
Oo.
O, sige sir, so i-familiar man yung kambya. O sige. Sa kambya naman, makita mo man no, ang ngalan sa kambya.
Oo, may manual.
O sige be, ipasuda sa primera. O segunda. Tercera. Cuarta marcha. Quinta. O, sexta. Wala, atras.
Okay, oh, punta sa neutral. Halimbawa lang bino na na-overheat ka, ano obra ko naton kung na-overheat kita?
Standby lang.
Standby.
Tapos dugangan lang tubig pa hindi lang mapatsyat.
Pagkatapos, hindi mo lang ipagpatyon. Hindi mo pagpatyon, gaandar man sa Japon.
Oo. Oo, ganda rin. Butangan lang tubig.
Tapos, ah, paano mo siya buksan ng takop?
Dapat naka-safety ka, nakapalayo tapos may lilapat mo kapot.
May lapat, may lapat nga basa.
Oo. Basa.
Ha, basa nga lapat ha.
Oo.
Tapos, buksan mo, matamat.
Oo, tamat-tamat bukas. Pasungan mo yung pressure.
Oo, hindi mo pag pagsungan mo pressure.
Oo.
Pero palayo ka, basi masikan ka.
Palayo. Oo.
Ha? Pero ang lapat, amo na to, hindi ka masikan.
Oo. Mas safety gid.
O pagkatapos, ulaton mo, buyan mo anay, mabukal-bukal sa magwa.
Oo. Mabukol, oo.
Magkalma siya, butangan mo na din tubi. Hindi mo pagpatyon ang makina.
Mm. Ang makina, oo.
Ano matabo kung patyon ng makina?
Maguba.
Maguba, higupon ang tubi pagkatuto sa kuan kag maigo ang imo nga mga kwanto, no?
Ah. Sa
Di mo nga cylinder block magkaguba.
sa cylinder block, oo.
Okay. So tapos kung nagkalma na, butang tubi.
Mm.
Tapos hasta nga mag-okay na, amo pagbutang sang takop ng liwat.
Mag-okay. Ang takop, oo.
Tapos ano ang mga problema nga aga ka kuan siya, aga ka overhead, ano mga kalabanan?
Overhead. Number one, mga cylinder head gasket.
Cylinder head gasket.
O kaya ang pan.
Ang pan naguba.
Oo, oo, pan ba.
So hindi nakatiyog mayo. O kung wala tubig, o kung may lusbot ang radiator, may lusbot.
Oo. Oo, may lusbot ang radiator. Oo.
Okay, very good. So always ha, basta ga-driving kita, always uh, defensive driver. Okay, sige, ma-drive kita pagkatapos sa Makati. Ready na. Idala mo lisensya.
Oo.
Okay, sige, sige, ready na ma-drive kita.